Pero bago tayo magpatuloy ay pakilike ang ating video, ganun din ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang mga uploads. Bitawan mo ang asawa ko, Sandra. Napalingon si Sandra sa pinanggalingan ng boses. Ngunit siya ay nanatiling nakatitig kay Sandra, partikular sa kamay nitong nasa braso niya. Mabilis niyang hinablot ang braso nito at lumingon siya kay Greg. Kasunod nito si Abby, na nakakunot ang noo at maging ang mga mata ay tila nangangapoy habang nakatitig kay Sandra. Lumapit sa kinaroroonan nila ang asawa niya at hinila siya nito papalapit dito. Pinag-alala mo ako kung saan-saan kita hinanap. Shit that Felicity. Ani nito sa naiinis na boses. Tinaas nito ang isang palad at hinaplos siya nito sa mukha niya. Naghihintay sina Sander sa baba. Mauna na kayo ni Abby. Susunod ako doon. May kakausapin lang ako saglit. Bumuntong hininga ito at muli siyang niyakap nito. Huwag kang lalapit sa hindi mo kakilala at huwag na huwag kang makikipagsiksikan sa maraming tao. Stay where I can find you easily. Mariin nitong bilin sa kanya. Napatitig naman siya sa mukha ng asawa niya. Kitang-kita niya ang pag-alala sa mukha nito. Tila may mabigat itong problema. Gusto niya itong tanungin kung ano ang bumabagabag sa isipan nito. Pero hinayaan na muna niya ang kanyang sarili dahil hindi ito ang tamang oras at lugar upang kumprontahin ang kanyang asawa. Tumango siya bilang pagsang-ayon sa gusto nito. Bilisan mo ha? Ani naman niya rito. Tumango naman ito at ngumiti sa kanya. Bumaba ang mukha nito sa punong tainga niya. You look so sexy and beautiful tonight, Violet. My wife is gorgeous. Bulong nito sa punong tainga niya. Lumingon siya sabay kabig sa leeg ng asawa niya. And you're so hot and handsome, my dear husband. My dear Apollo. Aniya naman dito. Malapad ang pagkapunit ng labi ng asawa niya kasabay ng pagkagat nito sa ibabang labi nito. Sa sulok ng mga mata niya ay nakikita niya ang pagdilim ng mukha ni Sandra. Kulang na lang ay hablutin siya nito at pagtatadyakan. O di naman kaya ay sambunutan at pagsasampalin.
Abby, pakialalayan ang ate mo sa pagbaba ng hagdan. Baling ng asawa niya kay Abby na hindi maalis ang tingin kay Sandra. Tila may kakaiba sa titig nito. Galit. Galit ang nakikita niyang rumirehistro sa mata ng pinsan niya. Greg, singhal naman niya rito. Kaya kong maglakad at bumaba ng hagdan. Hindi naman ako pilay. Aniya rito. Isa ito sa mga attitude ng asawa niya nitong nakaraang araw. Hindi niya maintindihan kung bakit bigla itong naging overprotective sa kanya. Ngumiti ang asawa at kinindatan siya nito. Bumaba sila ni Abby. Sinunod nito ang gusto ng asawa niya na ikinaiinis niya. Maging ito ay panay ang bantay sa kanya. Puro ate wag ka dyan, ate dito ka lang. Maging ang pagkain na hinain sa harap nila ng waiter ay binususi nito ng maayos bago ibinigay sa kanya. Gusto niya niya itong singhalan. Sobrang nalilito na siya sa nangyayari sa paligid niya. Maging si Sander naging attentive ito sa kanya at naging alerto sa mga taong lumalapit sa kinaroroonan nila. Maging attitude ni Ryan ay mas lalong nagpatindi sa kakulitan niya. Kung dati tila ito galit sa kanya, ngayon naman ay panay ang tanong nito kung okay lang ba siya. Everyone's attention on her. Ano ang nangyayari? Ano ang meron? Bigla ang bundol ng kaba sa kanyang dibdib. Pagkaalis ng asawa niya at ni Abby, ay hinarap niya si Sandra at matiim na tinitigan ito. Napangisi naman si Sandra. Bakit, Greg? Akala mo ba sasaktan ko ang asawa mo? Muli itong nagpakawala ng isang mapang-uyab na tawa. Hindi pa naman ako umabot sa ganoong punto, Greg. Ani naman ito. Hinawakan niya ito sa balikat at hinila papunta sa fire exit at ibinalya sa pader. Tinukod niya ang kanyang kamay sa kaliwang bahagi ng ulo nito. Sinabihan na kita, hindi ba? Na huwag mo nang lalapitan ang asawa ko. Sarkastiko namang tumawa si Sandra. Itinaas nito ang dalawang kamay at marahang hinaplos ang kanyang dibdib. Tumingala ito sa kanya. I miss you so much, Greg. At tila mamamatay na ako. Turo nito sa dibdib. Ang isipin pa lang na kasama mo siya, hinahalikan mo siya, niyayakap mo siya, at may nangyayari sa inyong dalawa. Tila akong unti-unting namamatay, Greg. He stepped backward. Stop it, Sandra. Hindi ako pumunta dito para makipag-usap tungkol sa obsession mo. I'm here to tell you to stop. Dahil kunting-kunti na lang ang natitirang pasensya ko sa'yo. And I'm warning you for the last time to stop pestering my wife.
At tumalikod na siya. Mabilis na hinarang naman ni Sandra ang sarili nito sa pintuan. Muli itong lumapit sa kanya, hinawakan siya nito sa palapulsuhan. Just one night, Greg. Pagkatapos nun ay hindi ko na kayo guguluhin pa. Hindi ko na lalapitan pa si Violet, please. Pagsusumamo nito sa kanya. Tumingala ito sa kanya habang namumula ang mga mata nito. Sobrang miss na kita, Greg. I'm dying to feel you again. Please, kahit isang gabi lang, Greg. Marahan niyang binaklas ang kamay nito sa magkabila niyang baywang at lumayo kay Sandra. You know what, Sandra? Kung ako ang dating Greg na kakilala mo, tatanggapin ko ang alok mo. It's so tempting. You're beautiful and sexually attractive. But I'm sorry to say this. I am not the Greg you used to know. He smirked. Everything's changed the day I fell in love with my wife. Ni hindi ko kayang tumingin sa ibang babae. Dahil ang pagtingin ko sa ibang babae ay nangangahulugan ng pagkakasala ko sa asawa ko. At nangangahulugan na magkakasala ako sa matrimonya ng kasal namin. So please wake up and move on. Huwag mong hintayin na magkasakitan pa tayo. Bumuntong hininga siya at nilagpasan si Sandra. Huwag ka magsalita ng patapos, Greg. Dahil nagsisimula pa lang tayo. Matigas na wika ni Sandra. Natigilan naman siya. Tila iyon isang kumpirmasyon na may kinalaman ito sa pagkasunog ng pabrika. Binalingan niya ito at ngumiti ng mapang-uyam. Let me tell you this. The moment you laid a finger on my wife, o kahit sino sa pamilya mo, sisingilin ko kayo ng doble. He is about to push the door nang may maalala at muling binalingan niya si Sandra. Umutang ng malaking halaga ang kapatid mo sa V L C. At ang ginawa niyang collateral ay ang hasyenda niyo sa Bacolod. He borrowed five billion pesos, including the interest. So I suggest, kailangan mo mag-focus sa C M C para mabayaran ninyo ang utang than pestering my wife. Tumalikod siya at iniwan na ito. Wala siyang ibang naisip sa mga oras na iyon kundi ang asawa niya. Ang asawa niya na ngayon ay matamang naghihintay sa kanya. Nasa di kalayuan siya mula sa mesa na inuokupa ng mga kaibigan niya. Nakangiti ang asawa niya habang nakikinig sa mga kwento ni Rex. Huminga siya ng malalim. Tumingin siya sa kinaroroonan ni Daniel, Randolph at Sander. Napalingon naman sa kanya si Randolph at kinawayan siya nito.
Sa mabigat na hakbang ay lumapit siya rito. Umaalingawngaw ang tugtog ng waltz sa loob ng bulwagan ng hotel habang sinasabayan ng mga magkakaparehang nagsasayaw sa gitna ng bulwagan. Kailangan mo nang umalis, Greg. Wika naman ni Daniel. We will take good care of your wife habang wala ka dito. Muli niyang nilingon ang asawa niya. Katabi nito ang pinsan na si Abby. Nakangiti pa rin itong nakikinig kay Rex. Parang pinagtatarak ang dibdib niya habang iniisip na mapapalayo siya sa asawa niya ng maraming araw. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na mapapalayo siya sa asawa niya at nasasaktan siya. Ngunit wala siyang ibang choice. How many casualties so far, Daniel? Six dead and thirty injured, dude. Ani naman ni Daniel sa kanya. Fix this as soon as possible, bro. Ani naman ni Sander. We will fly at midnight. I will come with you. So don't worry. We will fix this together. Sagot naman sa kanya ni Randolph. Sander is a pilot. His family owned Villarreal Airlines and also owned one of the large real estate companies in the country. Habang international lawyer naman si Randolph. Nagkaproblema ang bagong patayo sa hotel sa California. Gumuho ito at maraming empleyado ang natrap sa loob at kasalukuyang nire-rescue. Lahat ng natrap sa loob ay construction worker, mga Filipinong O F W worker, at ang iba naman ay citizen mismo sa lugar. Fine, aniya. Please, Daniel, don't leave my wife. I will talk to Abby that she will stay with her for the meantime. Muli siya napalingon sa asawa niya. Tumatango ito habang kausap si Felicity. Tila nilalapirot naman ang dibdib niya sa sakit. Kung pwede niya lang sana itong isama. Ngunit hindi pwede. Nag-aalala siya na baka magkagulo at maipit ang asawa niya sa gitna ng kaguluhan. Lalo pa ngayon na baka tama ang hinala niyang dala nito sa loob ng sinapupunan nito ang kanyang anak. Let me talk to my wife first. Aniya saka tumayo. Is it final? Midnight? Tanong naman ni Sanders sa kanya. Tango lang naman ang naging tugon niya rito. Sa mabigat na hakbang ay nilapitan niya ang asawa niya. Pinatong niya ang palad sa balikat nito. Lumingon ito at tumingala sa kanya. Saka ngumiti ngunit ang ngiti ay napawi at napalitan ng pagkakunot ng noo.
May problema ba? Tanong nito sa kanya. Let's dance? Sa halip ay tugon niya rito. Inilahad nito ang kamay sa kanya. Inalalayan niya ang asawa niyang tumayo. Sa halip na sa bulwagan niya ito dalhin, ay hinila niya ito papalabas ng hotel. Greg, saan tayo pupunta? Takang tanong naman nito sa kanya. I want to dance with you. Aniya sabay matamis na ngiti rito. Dito sa labas? Sa halip na sagutin ang tanong nito, ay hinapit niya ang asawa niya sa baywang. Iniyakap naman ni Violet ang mga braso nito sa kanyang leeg. Dinig mula sa kinaroroonan nila ang malamyos na musika. Ngunit mas nangibabaw ang tibok ng puso niya. Mas lalo niyang hinapit papalapit sa katawan niya ang katawan ng asawa niya. Pinatong niya ang baba sa balikat ng asawa niya. Giniya niya itong sumasayaw. Greg, may problema ba? Tanong nito sa kanya. Humugot naman siya ng malalim na buntong hininga. I will be away for two weeks or three weeks, sweetheart. Bahagya nitong nailayo ang katawan sa kanya. Saan ka pupunta? Nag-aalalang mukha ng asawa ay tila patalim sa dibdib niya. Ganun katindi ang nararamdaman niyang sakit sa tuwing nakikita niya itong nag-aalala. Sa tuwing nakikita niya itong umiiyak. And this time, siya at ang kumpanya ang magiging dahilan ng pag-alala at maging dahilan ng lungkot nito. Kinulong niya sa dalawang palad niya ang mukha ng asawa niya. Nakatitig sa kanya si Violet. I will be back as soon as possible, sweetheart. Ilang munting halik ang ibinigay niya dito. I need to fix something in state. Wika niya. Grego. At ngayong umiiyak na ang asawa niya. This is torture. Marahan nitong pinahid ang luha at muling ngumiti sa kanya. Kailan ang alis mo? Midnight today, sweetheart. Napamulagat ito ng mga mata. Bakit ang bilis? Uwi na tayo. Aayusin ko pa ang mga gamit na dadalhin mo. Ani niya sa nangangatal na boses. Mahigpit naman siyang niyakap ni Greg. No need, sweetheart. Marami akong gamit kina Mama Claire. Hinawakan siya nito sa baywang at bahagyang inilayo sa kanyang katawan. Hinawakan nito ang mukha niya. Don't be sad. I will fix this matter as soon as possible so I can be with you. Hindi ko kayang malayo sa'yo na matagal. Ani pa nito sa kanya.
Nanginginig naman ang labi niya. Kinagat niya iyon at yumuko siya. Ayaw niyang makita ng asawa niya ang lungkot sa kanyang mga mata dahil ayaw niyang dagdagan pa ang pasanin nito. Gustong-gusto na niya itong tanungin kung ano ang problema. Ngunit mas pinili niyang huwag na lang na mag-usisa dahil maging siya sa sarili niya ay tila natatakot siya. Inangat niya ang noo at itinaas ang dalawang palad at hinaplos ang pisngi ng asawa niya. Sabay silay ng ngiti sa mga labi. Greg, kahit anong mangyari, nandito lang ako. Hihintayin kita. Kahit gaano pa man yan katagal. Wala akong pagsubok na hindi kakayanin. At harapin ito, basta kasama kita. Ang kaninang pinipigilang luha ay tuluyang bumagsak. Sa ngayon pa lang ay tila na siya ang nakaramdam ng matinding lungkot at pangungulila sa asawa niya. Sweetheart, marahan na pinawi nito ang mga luha niya. Wala akong hindi kakayanin para sa'yo. Para sa atin. Para sa pamilyang bubuuin natin. So please stop crying. Muli niya itong hinalikan sa noo. Kusa niyang hinila sa batok ang asawa niya at siniil ang halik sa labi nito, sabay pikit ng kanyang mga mata. Naramdaman niya ang pagkabig nito sa kanyang batok, kasabay ng pagyakap ng isang braso nito sa kanyang baywang, at mas lalong diniin ng asawa niya ang katawan nito sa kanya. Malakas ang tunog ng musika mula sa loob ng malawak na bulwagan ng hotel. Ngunit mas malakas ang tunog ng musika na nililikha ng kanilang mga puso, maging ang tunog na nagmumula sa kanilang mga labi. Marahang sinipat ni Greg ang relong pambisig. It's nine. We still have time, sweetheart. Ani nito habang nakangiting nakatunghay sa kanyang mukha. Come on. Hinila siya nito pabalik sa loob ng hotel. Nasa isang malaking pabilog na mesa na ang lahat ng kaibigan ng asawa niya, maliban kay Felicity at Randolph. See you at the V G C building, Sander. Sabi naman ni Greg kay Sander. Dude Daniel, pakisundo sa V G C building ang asawa ko before twelve. Baling naman ito kay Daniel. Yeah, sure. Tugon naman ni Daniel. Kakausapin pa sana niya si Abby. Ngunit hindi na siya nabigyan ng pagkakataon ni Greg. Agad siya nitong hinila papunta sa elevator. Pagkapasok sa elevator, ay agad nitong pinindot ang negative one pababa sa car park. They were inside the car at bumabiyahe papunta sa V G C building, gaya ng sinabi nito kay Daniel at Sander. Nasa manibela ang isang kamay nito and using his free hand ay hawak nito ang isa niyang palad at minsan ay dinadala iyon sa labi nito at hinahalikan. Agad nilang narating ang V G C dahil hindi naman iyon kalayuan mula sa Hotel Velasco kung saan idinaos ang charity ball. Inalalayan siya nito mula sa pagbaba ng sasakyan hanggang sa makapasok sa loob ng elevator.
Yakap-yakap siya nito mula sa kanyang likuran at ipinatong ang baba nito sa kanyang balikat. Walang kahit anong salita ang namutawi sa kanilang mga labi. Kapwa ninanamnam ang natitirang oras kasama ang isa't isa. Tumunog ang elevator at kasabay ng muling pagbukas nito ay ang malalim na pagbuntong hininga ng asawa niya. Madilim na paligid ang bumulaga sa kanila. Kinapa ng asawa niya ang switch ng ilaw, kasabay ng pagliwanag ng paligid. Pinagsalikop nila ang kanilang mga kamay habang binabagtas ang pasilyo. Gusto niya itong tanungin kung ano ang ginagawa nila sa opisina nito. Ngunit mas pinili niyang manahimik at magpatianod sa gusto ng asawa niya. Nakakabingi ang katahimikan ng paligid. Puro empty cubicle ang nadadaanan nila hanggang sa huminto sila sa mismong tapat ng opisina ng asawa niya. Marahan naman na pinindot ni Greg ang passcode ng office door nito at ang switch ng light. Pagbukas ng ilaw ay hinawakan siya nito sa baywang at giniya papasok sa loob. Sumalubong sa kanya ang office table ng asawa niya at ang black leather sofa sa tapat mismo ng office table nito. Ngunit ang mas nakakamangha ay ang glass wall panel dahil tanaw na tanaw mula sa loob ang nagkikislapan na ilaw ng buong syudad. Tila iyon mga bituin sa kanyang paningin. Nararamdaman niya ang muli pang pagyakap ng asawa niya sa kanya mula sa kanyang likuran. Nagustuhan mo ba? Kapagkuwan ay tanong nito sa kanya. Oo, napakaganda. Ani naman niya. Hinaplos naman ni Greg ang tiyan niya. Marahan nitong hinahaplos ang kanyang puson, kasabay ng paghalik nito sa kanyang leeg. Napapaigtad siya sa tuwing lumalapat ang labi nito sa kanyang leeg. Ramdam niya ang init sa bawat dampi ng labi nito. Maging ang tunog ng bawat dampi ng labi nito sa kanyang leeg ay nagdadala ng bulta-bultahing init sa kanyang buong sistema. Tinipon nito ang kanyang buhok at inilugay iyon sa harap ng kanyang kaliwang balikat. Greg, paos na wika niya rito. Walang anumang salita ang namutawi sa labi ng asawa niya. It was like all he wanted, ang namnamin ang bawat sandali nila. Sensual nitong hinahalikan ang kanyang batok, papunta sa kanyang leeg at bumababa sa kanyang braso, habang walang tigil ang paghaplos nito sa kanyang puson. Kinikiliti ang puso niya kasabay ng malakas na pagtibok nito. Muli siyang hinila ng asawa niya sa isang silid. Muli nito itong binuksan. Bumulaga sa kanya ang isang hindi kalakihang silid. Mayroon ding kalakihang closet at isang vanity mirror. Nakadikit ang king-size bed sa glass wall panel. The king-size bed was covered with black sheets and the pillows was all black. Bumagay iyon sa kulay krema na kulay ng pader.
Ilang babae na ba ang dinala ni Greg sa loob ng silid na ito? Dito din ba nito dinadala si Sandra? Bigla ang bangon ng panigbugho sa kanyang dibdib at hinarap ang asawa niyang panay ang halik sa kanyang leeg, pababa sa kanyang mga braso. Bakit mo ako dinala dito? Ilang babae na ang ikinama mo dito, ha? Sunod-sunod na tanong niya rito. Sweetheart, sagutin mo ako, Greg. Ani niya sa nangangatal na boses. Sweetheart, ikaw pa lang. Ani naman ito sa kanya. Sa tingin mo maniniwala ako, ha? Look at the vanity mirror. May mga perfume pa na pangbabae. At sigurado ako, yung closet na yan ay may mga damit na pambabae. Ani naman niya rito, sabay turo sa closet. Binaklas niya ang braso nito na nakayapo sa kanyang baywang. Uminit maging ang sulok ng kanyang mga mata. Lumapit ang asawa niya sa closet at binuksan iyon. Tumambad sa kanya ang mga damit na panlalaki. Lumapit din ito sa vanity mirror at kinuha ang sinasabi niyang perfume at binigay iyon sa kanya. It was an empty bottle of old perfume. Nangingitim na ang takip ng bote nito. It was Chanel number five, one of the oldest perfume. Napalunok naman siya. That perfume is owned my deceased mother, and this room is my parents' love nest. Napangiti naman si Greg habang sinasabi nito sa kanya ang mga katagang iyon. Napayuko siya. Hindi ko kaya magdala dito ng babae, sweetheart. This is a sacred place for me. My mom used to work in this company as the C O O, while my dad is the C E O. Lumapit ito sa kanya at muli siyang niyakap nito. This room is the witness to their love. Baka dito din nga nila ako nabuo eh. Ani pa nito, kasabay na mahinang pagtawa. Sorry, aniya sa asawa. Ikaw lang ang babaeng dinala ko dito, Violet. Dahil asawa kita. Tumingala siya. Nakita niya sa mga mata nito ang sinseridad sa mga sinasabi nito. I'm sorry. Muli niyang wika sa asawa. Hinawakan siya nito sa baba at siniil ng halik, kasabay ng pagtunog ng pagdausdos ng zipper ng kanyang dress. Mabilis ang bawat kilos ng asawa niya. Natagpuan niya na lang ang sarili na hubot-hubad at maging si Greg. Nakatukod ang kaliwang kamay niya sa kama habang napapaliyad ang katawan. Ang isang palad ay nasa ulo ng asawa niya, maging nakahawak sa buhok nito. Napaawang ang kanyang mga labi at naisubsob ang ulo ng asawa niya sa kanyang kasilanan, kasabay ng panginginig ng kanyang katawan. Marahan siya nitong inihiga sa kama at hinahalikan, mula binti paakyat hanggang sa kanyang puson. Marahan nitong hinahaplos ang kanyang puson. Haplos na puno ng pagmamahal. Bumaba ang mukha nito at pinatakan ng mumunting halik ang kanyang puson.
Tila gusto niyang umiyak. Hindi niya maintindihan. Bawat hagod ng palad nito at dampi ng halik sa kanyang katawan ay pinararamdam nito sa kanya ang matinding pagmamahal. I love you, Violet. I love you too, Greg. Yumakap siya sa leeg ng asawa niya, kasabay ng pagyanig at lagitnit ng kama. Umaalog maging ang kanyang dibdib sa malakas at mabilis na galaw ng asawa niya sa kanyang ibabaw. Awang ang mga labi nito habang nakatingala sa kisame. Ninanamnam ang bawat galaw nito sa kaloob-looban niya. Napapaarko ang katawan niya. Napakapit ang mga kamay sa bedsheet. Ang bawat banggaan ng kanilang kasilanan ay lumilikha ng tunog. Mahal na mahal kita, Violet. Walang tigil na wika ni Greg. I love you, sweetheart. Napayakap siya na mahigpit sa leeg ng asawa niya, kasabay ng malakas na hugot baon nito sa kasilanan. Sa kaloob-looban niya ay ang panginginig kapwa ng kanilang kalamnan. Kapwa hinihingal habang magkadikit ang kanilang noo at nagpapalitan ng mainit na hininga. At ilang sandali ay umalis ito sa pagkaibabaw sa kanya. Humiga ito sa tabi niya at panay ang haplos sa kanyang puson. Habang wala ako, huwag ka munang pupunta ng hasyenda. Ani nito habang nakapikit at panay ang haplos sa kanyang puson. Daniel and Abby will be staying with you while I'm away, sweetheart. May mga guards din na magbabantay sa bahay twenty-four hours. Pero Greg, hindi na naman yun kailangan. Oh please, don't say no. Putol nito sa iba pa niyang sasabihin. Hindi ako matatahimik at baka hindi ko magawa ng maayos ang trabaho ko kapag maiwan ka mag-isa. Please, sweetheart, hayaan mo na lang ako. Wala siya nagawa kundi sundin ang gusto ng asawa niya dahil gusto niya rin naman na mapanatag ang loob nito habang nasa malayo ito at inaayos ang problema na kinahaharap ng kumpanya. It's almost midnight. Nasa baba na sila ng V G C at naghihintay sa pagdating nila Daniel, Sander at Randolph. Greg is wearing a maroon long sleeve and black pants and white sneaker. Habang siya naman ay nakasuot ng cotton shorts ng asawa niya na basta na lang niya kinuha sa loob ng closet at lost t-shirt. Panay ang yakap nito sa kanya at halik sa kanyang leeg. Ilang sandali lang ay dumating na ang kanilang hinihintay. Biglang bumigat ang kanyang dibdib. Greg, ano tara na? Ani naman ni Sander. Pumpkin, it's okay. Tatlong linggo lang naman. Baling naman sa kanya ni Sander, na marahil ang nakita nito ang matinding lungkot sa mukha niya. Sweetheart, niyakap siya ng asawa niya. Mahigpit siyang yumakap at hindi mapigilan ang pag-alok ng balikat niya at mahinang paghikbi.
Bumalik ka kaagad ha. Aniya habang nakasubsob sa dibdib ng asawa niya. Marahas na bumuntong hininga naman ang asawa niya. I promise. Babalik ako kaagad, sweetheart. Pangako.